Mga ka-Republic, ipinagtapat ni Stephen Holt ang instruction ni Coach Tim Cone kaya tinalo ng Ginebra ang N L E X. Nasa kalagitnaan na ang elimination round at dapat maging consistent ang mga locals ng Gin Kings upang mapaganda ang posisyon nila sa team standings. Sa current composition ng mga team, hindi afford ng Ginebra na magkampante. Pumapalag na ang mga dating mahihinang team. Bawat isa'y naghahangad itulak palabas ng playoffs ang mga team na dati title contender. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Si Stephen Holt ang sinandala ng Barangay Ginebra nang harapin nila ang N L E X at itala ang isang malaking panalo one hundred nineteen to ninety-one. Malaking panalo ito para sa mga mag-aalak dahil nga galing sila sa talo regalo ng Blackwater Bossing. Bago ang laban ng Ginebra at N L E X ay maraming fans ang kabado para sa Gin Kings. Sariwa nga kasi ang Road Warriors galing sa isa ring malaking panalo kontra naman sa S M B. Kaya inaasahan ng mga fans ng Ginebra na pahihirapan ng N L E X ang mga bataan ni Coach Tim Cone. Ngunit iba ang nangyari. Ang mga bataan ni Coach Jong Uichico ang di pinaporma ng Ginebra. Pagkatapos ng panalo, ipinagtapat ni Stephen Holt sa media ang instruction sa kanila ni Tim Cone bago ang laban. Kailangan daw nilang maging agresibo sa simula pa lang. Kailangan sila ang makapag-set ng tempo ng laro. Marahil ay nasa isip ng Ginebra coach, galing nga sa panalo ang N L E X kontra S M B at mataas ang moral ng mga ito kasi nga malakas na team ang huling biktima. At kung hahayaan ng Ginebra na magkaroon ng mga ito ng mainit na simula, lalong gaganahan ang magkakarsada. Maraming beses nang naranasan ng Ginebra na maagang maiiwanan at nakakahabol man sila madalas, ngunit may mga pagkakataon din na sila'y kinakapos sa oras. Kaya nga ang instruction ni Coach Tim Cone sa kanyang mga bataan, be aggressive. Pukpukin agad nila sa first quarter pa lamang. Nagpalitan muna ng score ang Ginebra at N L E X sa pagsisimula ng laban. Ngunit nang makuha na ng Gin Kings ang lamang ay hindi na nila binitiwan. Sinamantala nila ang pagod na kupunan ng Road Warriors mula sa dikdikang laban sa S M B at pagod din sa mahabang biyahe pabalik sa Maynila. Tinambakan ng Ginebra ang N L E X. twenty-six points at eleven rebounds ang kontribusyon ni Stephen Holt sa panalong ito ng Gin Kings na hindi na ikinagulat ni Coach Tim Cone. Regular numbers na iyon ng reigning Rookie of the Year noong ito'y nasa Terrafirma pa. Pero sa unang tatlong laro ni Holt sa Ginebra ay nag-a-average lang siya ng limang puntos. Ang tanong, bakit nga ba biglang dumaos-dos ang kanyang points average pagdating niya sa Ginebra?
Naging defensive-minded kasi si Stephen Holt, lalo na at ang unang conference niya bilang Ginebra player ay mayroong import. Tumutok siya sa depensa. Sabi nga ni Coach Tim Cone, siya ang import stopper ng Ginebra. Hindi iyon madaling assignment pag-amin ni Holt at wala raw siyang karapatang madiscourage kapag nakaka-score ang import ng kalaban. After all, yun daw naman talaga ang primary goal ng import kaya kinuha ng isang team. Basta ang trabaho raw niya, bantayan ng import, pahirapan ng import. Ngunit sa laro ng Ginebra kontra N L E X, bukod sa paggwardya kay Myke Henry ay pumutok din ang offense ni Stephen Holt, scoring twenty-six points and grabbing eleven rebounds plus six assists. Nag-init din si Maverick Ahanmisi na nag-contribute ng twenty points, eight rebounds, four assists at two steals. nineteen points naman si Scottie Thompson. Ganun din si R J Abarrientos. At thirteen points si Japeth Aguilar. Napakalaking bagay nito dahil nabawasan ang pressure kay Justin Brownlee. Kayang umiscore ni J B ng twenty, thirty hanggang fifty points, ngunit ang sabi nga hindi naman Pasko araw-araw. May off night din kahit ang pinakamagaling na player. Sa kabila ng malaking panalo ng Ginebra kontra N L E X, sinabi ni Coach Tim Cone malayo pa ang team niya sa kanyang inaasahan. Hot and cold, sabi pa ng American mentor. Iinit sa isang laro tapos ay malamig sa susunod. Dapat daw silang maging consistent mula sa mga baguhan hanggang sa kanilang mga veteran. Malaking adjustment din nga raw ang kailangan gawin ni Japeth Aguilar. Ngayong wala na si Christian Standhardinger, si Japeth Aguilar na ang main big man ng Ginebra. More minutes, more touches, mas malaki ang kanyang role. Katulad din daw sa mga bagong player ng Ginebra, especially si Isaac Go. Target ng Ginebra na muling sumungkit ng panalo sa kanilang laro sa Biyernes. Laban ito sa wala pang panalong Phoenix. Muli kong sasabihin ito, hindi dapat magkumpiyansa ang Ginebra laban sa Fuel Masters. Naghihintay lang ng break ang tropa ni Coach Jamike Jarin. Alalahanin natin na naging semi-finalist ito sa Commissioner's Cup noong season forty-eight. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Nel Ehe. Salamat sa suporta, kabayan. Sa iyo rin, shoutout Benjamin Hapayan. Salamat, idol. Salamat, nariyan ka na naman. Sa iyo rin, shoutout Ricardo Cabato. Sana nga laging ganyan ang mga locals ng Gin Kings. Sa iyo rin, shoutout Francis Barbosa. Go Ginebra, sabi niya. Sa iyo rin, shoutout Sahara Higia.
Congrats my Ginebra team, sabi niya. Shout out din sa iyo, Arnold Salazar mula dyan sa Tarlac City. Salamat sa panonood mo, idol. Sa iyo rin, Pantaleon Nera Junior Congrats Ginebra, sabi niya. At sa iyo rin, Ray Arabit, sana nga magtuloy-tuloy na para happy tayong lahat. Sa iyo rin, shout out Loreben's Vlog. Kung ganyan lagi ang laro nila, maganda ang kahihinatnan. At, at sa iyo, Joel Atienza, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.